Okay, Gilibers, nandito ulit tayo sa Dinalupihan sa Gulayan kasi magdadagdag ng paninda si Aling Tisay sa kanya sari-sari store. Isang tip din yan sa lahat ng mga may sari-sari store. Humanap tayo ng paraan para tumaas ang kita natin o lumaki ang kita natin. Magdagdag tayo ng items na pwedeng mataas o mapataas natin ang profit margin. Kasi di ba sa sari-sari store, minsan mga ten, fifteen or uh, the most na twenty percent margin na may dadagdag mo sa paninda mo. So kaya dapat ang idadagdag mo pwedeng mas mataas doon. I-try natin ang gulay. So kung magkano ang puhunan at magkano ang dapat mo kitain, alamin natin mamaya. Tara, let's go, let's go. Habang nagkakape tayo, namali po ng order, malamig ngayon ang kape ni Doc. Ah, let's go. <laughs> Okay, Gilibers, try natin ngayon ha. Dito tayo sa Dinalupihan. Alam niyo sa sari-sari store, kailangan kasi sinasamahan din yan ng diskarte. Yes, dinidiskartehan din yan. Kasi nga, ang dami kong pinagbibilin sa lahat ng mga may negosyong sari-sari store, ituring mo talaga siya as business. Hindi siya libangan, hindi siya pampalipas ng oras, hindi siya para meron lang mamerienda yung mga anak mo, makuha ang merienda yung mga anak mo, kundi ituring mo siya bilang isang negosyo. Kaya, pag tinuring mo siya isang negosyo, umiisip ka talaga ng paraan kung paano madagdagan ang kita. Ito, Gilibers, ating tinatawag na bagsakan. Bagsakan ng gulay dito sa Dinalupihan. So yung mga namimili dito, yung mga binebenta nila, kinabukasan nilalako nila. Kuya, shout out po sa kuya, oh.
Shout out guys, shout out.
Livers, pag namili kayo, para di na kayo bumili ng plastic, magdala ka na rin. Lagyan mo ng paninda para hindi nakasama sa expense.
Okay, Delivers. Ganun lang kadali. Ilang minutes lang tapos na namin si Aling Tisay. Aling Tisay, kasi ito pandagdag mo sa sari-sari store mo, no?
Oo.
Ano ba yung mga tips? Ano ba yung mga dapat lang bilhin pandagdag sa sari-sari store?
An yung madali lang siyang mabili.
Una, gulay.
Tulad ng pakbet sa halagang twenty-five pesos meron na silang ulam, yung mga gano'n.
Ah,
Mura naman gulay ngayon eto.
uh,
Pero wag kang mamimili ng masyadong marami.
kasi lugi ka na, no?
Oo, malulugi ka kasi siyempre mainit ngayon, madali siyang malanta. Yung bang mabilisan lang na ulam ng mga tao.
So, unang-una, pang ulam na gulay, pandagdag sa luto.
Ah.
Tips ni Aling Tisay, huwag masyadong marami kasi malalanta. Pangalawa, yung hindi binibili.
Kailangan magkakaugnay yung binili mo.
O, yun. So, ngayon ba, magkano ba yung naubos natin, Aling Tisay?
one thousand pera ko pero meron pa oh, tapos
Now, magkano naman yung in-expect mong kita dito?
Konti lang mga
Mga thirty percent. At least, nalibre na yung ulam nyo, no?
Ay, gano'n naman talaga ma'am, eh, yung pagkasamang ganito na sa konting siyempre konti lang naman pinamili mo, expected mo yung gagamitin mo lang na pang everyday mo.
Oo. Oo.
Pansahog mo, pang-ulam mo, malilib
Kuha mo na. Oh, okay. Alright. Thank you, Aling Tisay. So, sa lahat ng mga sari-sari store owner, ano pang hinihintay mo? Kumuha ka na isang libo dyan, tapos punta ka na ng palengke sa bagsakan para kumita ka ng thirty percent. Thank you, Aling Tisay. Let's go, let's go.
Let's go, let's go.
Oh, namili na rin tayo ng uh, hindi magkakaugnay na kulay.